Magandang araw po sa inyo, Tata Carding. Ako po ay may ibabahagi na isang nakakapanindig balahibong kwento. Tungkol po ito sa isang baryo sa Siquijor. Si Andres ay isang estudyanteng mahilig magbakasyon sa kanilang probinsya tuwing bakasyon. Sa kanyang huling bakasyon, nagdesisyon siyang bumisita sa baryo ng Kabukiran sa Siquijor, kung saan nakatira ang kanyang Lolo Simo. Kilala ang baryong ito sa kanilang masayang piyestahan na dinarayo ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. Hindi alintana ni Andres ang mga sabi-sabing may mga aswang sa lugar na iyon. Isang araw bago ang piyesta, napansin ni Andres na tila may kakaiba sa baryo. Maraming bagong mukha ang dumating at marami sa kanila'y mukhang pagod at gutom. Kinausap ni Andres ang kanyang Lolo Simo tungkol dito. "Lolo, bakit po parang iba ang mga tao dito ngayon?" tanong ni Andres. "Ah, apo, may mga bisita kasi tayo tuwing piyesta. Pero mag-ingat ka ha? Huwag kang lalayo ng gabi," sagot ni Lolo Simo na may halong pag-aalala sa kanyang boses. Nagpatuloy si Andres sa kanyang pag-iikot sa baryo. Napansin niyang maraming bahay ang may mga handang pagkain at tila ba'y may mga tao sa loob ng bahay na hindi niya kilala. Pagdating ng gabi, nagdesisyon siyang sumama sa kanyang mga kaibigan upang maglibot. Habang naglalakad sila sa madilim na parte ng baryo, narinig nila ang mga kaluskos at tila may mga matang nagmamasid sa kanila. Biglang may humawak sa balikat ni Andres. Nang siya'y lumingon, nakita niya ang isang matandang babae na may mga pulang mata at nakangising demonyo. "Apo, huwag kang magpapalipas ng gabi sa labas. Delikado," bulong ng matanda. Nagmadali si Andres na bumalik sa kanilang bahay. Kinuwento ang nangyari sa kanyang lolo. Natakot si Lolo Simo at sinabi sa kanya ang tunay na dahilan kung bakit delikado ang baryo tuwing piyesta. "Andres, may mga aswang dito sa ating baryo. Sila ang nagpapanggap na mga bisita tuwing piyesta. Naghahanap sila ng mga batang tulad mo na maaari nilang gawing biktima," sabi ni Lolo Simo habang nagdarasal. Kinaumagahan, nagdesisyon si Andres na magmatyag. Napansin niya ang kakaibang kilos ng ilang mga bisita. Habang naglalakad siya sa plaza, nakita niyang may isang batang umiiyak at naghahanap ng kanyang magulang. Lumapit siya at tinanaw ang bata.
"Anong nangyari? Bakit ka umiiyak?" tanong ni Andres. "Hindi ko makita ang nanay ko. Bigla na lang siyang nawala," sagot ng bata. Biglang naalala ni Andres ang sinabi ng kanyang lolo. Nagmadali siyang bumalik sa bahay upang sabihin ang nangyari. Sinabihan siya ni Lolo Simo na kailangan nilang mag-ingat at huwag magtitiwala sa mga hindi kilala. Habang patuloy ang piyesta, dumami ang mga kakaibang pangyayari. Maraming bata ang nawawala at maraming tao ang nagiging takot. Isang gabi, narinig ni Andres ang mga hiyawan mula sa kalsada. Lumabas siya at nakita ang mga tao na nagtatakbuhan. "Andres, tumakbo ka? May mga aswang," sigaw ng isang kabataan. Nakita ni Andres ang isang grupo ng mga aswang na naglalakad sa kalsada, naghahanap ng kanilang biktima. Agad siyang pumasok sa bahay at sinarado ang mga pinto at bintana. Narinig niya ang kanyang lolo na nagdarasal sa loob ng kwarto. "Andres, magdasal ka. Ipagdasal mo na sana'y maprotektahan tayo ng Diyos," sabi ni Lolo Simos. Sa tulong ng kanilang dasal, nakaligtas sina Andres at ang kanyang lolo sa gabing iyon. Kinaumagahan, nagdesisyon silang ipaalam sa buong baryo ang tungkol sa mga aswang. Nagkaroon sila ng pagpupulong at napagkasunduan na magtulungan upang protektahan ang bawat isa. Simula noon, naging maingat na ang buong baryo tuwing piyesta. Hindi na sila tumatanggap ng mga bisita mula sa labas at laging nagdadasal tuwing gabi. Si Andres, bagamat natakot sa kanyang karanasan, ay naging mas matapang at determinado na protektahan ang kanyang pamilya at ang buong baryo mula sa mga aswang. Magandang araw po sa inyo, Tata Carding. Ako po ay may ibabahagi na isang nakakapanindig balahibong kwento. Tungkol po ito sa isang baryo sa Siquijor. Si Aling Rosa ay kilalang magaling na manghihilot sa baryo ng Luntian sa Siquijor. Tuwing piyesta, marami ang nagpapagamot sa kanya at nagpapahilot. Isang taon, dumating ang isang kakaibang grupo ng mga bisita sa kanilang baryo. Hindi sila kilala ni Aling Rosa, ngunit malugod niyang tinanggap ang mga ito. Sa unang araw ng piyesta, napansin ni Aling Rosa na maraming bagong mukha ang nagsidatingan sa baryo. May mga babaeng magaganda, ngunit may mga matang tila ba'y laging nagmamasid.
Isang gabi, habang siya'y nagpapahinga, narinig niya ang mga bulong mula sa labas ng kanyang bahay. Sumilip siya at nakita ang mga bagong bisita na tila ba'y may ginagawang kakaiba sa gitna ng kalsada. "Rosa, may kakaiba sa mga bisita nito. Parang hindi sila tao," bulong ni Mang Ben, ang kanyang kapitbahay. Nagdesisyon si Aling Rosa na imbestigahan ang mga bisita. Kinausap niya ang ilan sa mga matatatanda ng baryo at nalaman niyang may mga aswang daw na nagpapanggap na mga bisita tuwing piyesta upang mahanap ng biktima. Agad siyang nagdasal at humingi ng gabay sa Diyos. Kinabukasan, habang nagpapahilot si Aling Rosa sa kanyang kubo, dumating ang isa sa mga bagong bisita. Ito isang babaeng maganda ngunit may mga matang tila ba'y nagliliwanag. "Aling Rosa, pwede po bang magpahilot?" tanong ng babae. Bagamat may kaba sa kanyang puso, tinanggap ni Aling Rosa ang bisita. Habang hinahaplos ang likod ng babae, nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya. Biglang nag-iba ang anyo ng babae, naging kulubot ang balat at nagliliwanag ang mga mata. "Huwag kang matakot, Rosa. Gusto ko lang malaman kung nasaan ang pinuno ng baryong ito," sabi ng babae na may kasamang halakhak. Nanginig si Aling Rosa at agad siyang tumakbo palabas ng kubo. Sumigaw siya ng tulong at dumating ang mga kalalakihan ng baryo upang saklolohan siya. Ngunit nang bumalik sila sa kubo, wala na ang babae. Nagdesisyon ang mga tao na magbantay buong gabi upang protektahan ang kanilang baryo. Habang nagbabantay, naramdaman ni Aling Rosa ang presensya ng mga aswang sa paligid. Nagsimulang magdasal ang mga tao at naglatag ng mga halamang gamot sa paligid ng baryo. Biglang narinig nila ang mga hiyawan mula sa mga bisita na nagiging aswang. Nagkaroon ng engkwentro at naglaban ang mga tao at ang mga aswang. "Rosa, kailangan nating ipaglaban ang ating baryo," sigaw ni Mang Ben habang hawak ang isang sibat. Naging matindi ang laban ngunit sa tulong ng kanilang panalangin at tapang, nagtagumpay ang mga tao laban sa mga aswang. Nagsitakas ang mga aswang at hindi na muling bumalik sa baryo ng Luntian. Si Aling Rosa, bagamat natakot sa kanyang karanasan, ay nagpatuloy sa kanyang pagtulong sa mga tao bilang manghihilot. Hindi na muling nagpadala ng mga bisita mula sa labas tuwing piyesta, at naging mas maingat ang mga tao sa pagtanggap ng mga hindi kilala. Simula noon, ang baryo ng Luntian ay naging mas tahimik at payapa. Naging halimbawa sila sa ibang baryo sa kanilang tapang at pagkakaisa laban sa mga aswang. Si Aling Rosa, kahit na may takot pa rin sa kanyang puso, ay mas naging matibay at mas determinadong ipagtanggol ang kanyang pamilya at baryo laban sa anumang panganib.
Magandang araw po sa inyo, Tata Carding. Ako po ay may ibabahagi na isang nakakapanindig balahibong kwento. Tungkol po ito sa isang baryo sa Siquijor. Sa baryo ng Kanlurang Baybayin sa Siquijor, ang piyesta ay isa sa pinakamahalagang okasyon na inaabangan ng mga tao. Ang baryong ito ay kilala sa kanilang magagandang tanawin ng dagat at masaganang ani. Ang mga tao rito ay simpleng namumuhay at laging masayahin, lalo na tuwing piyesta. Ngunit, lingid sa kaalaman ng marami, ang baryo ay may itinatagong lihim, ang pagdating ng mga aswang tuwing piyesta. Si Pedro, isang mangingisda, ay umuwing masaya matapos ang isang matagumpay na huli sa dagat. Sa kanyang pagdating, inalubong siya ng kanyang asawa, si Maria, ang kanilang anak na si Ana. Abala si Maria sa paghahanda para sa piyesta, samantalang si Ana naman ay naglalaro sa tabing dagat kasama ang kanyang mga kaibigan. Pedro, mag-ingat ka sa dagat bukas. Balita ko'y may mga hindi kilalang tao ang dumating sa baryo, sabi ni Maria. Huwag kang mag-alala, Maria. Sanay na tayo sa mga bisita tuwing piyesta, sagot ni Pedro na may ngiti sa kanyang labi. Sa gabi bago ang piyesta, napansin ni Pedro ang isang grupo ng mga bagong dating. Mukha silang pagod at gutom. Napansin din niya na tila hindi sila nakikisalamuha sa mga taga-baryo. Sa kabila ng kanyang pagtataka, inisip niyang baka mga dayo lang ang mga ito. Kinabukasan, habang abala ang lahat sa paghahanda, napansin ni Pedro na ang mga bagong dating ay hindi kumikilos tulad ng mga ordinaryong bisita. Ang kanilang mga mata ay tila ba'y nagliliwanag sa dilim at ang kanilang mga galaw ay napakabilis. Nagsimula siyang mag-alala para sa kanyang pamilya. Maria, pakiusap, bantayan mong mabuti si Ana. Huwag mo siyang papabayaan sa mga bagong bisita, sabi ni Pedro. Naging maingat si Maria at hindi na pinalayo si Ana sa kanilang bahay. Ngunit habang tumatagal ang gabi, dumami ang mga hindi kilalang bisita na nag-iikot sa baryo. Isa sa mga bisita, isang matandang babae, ang lumapit kay Maria habang siya ay naghahanda ng pagkain. Magandang gabi po. Pwede po bang makahingi ng tubig? Tanong ng matandang babae na may mga matang tila ba'y naglalagablab. Nagbigay ng tubig si Maria, ngunit napansin niyang tila nag-iba ang anyo ng babae. Nagsimula ito maging kulubot ang balat at nagliliwanag ang mga mata.
"Maria, salamat sa tubig, pero mas kailangan ko ang inyong anak," sabi ng matanda na may kasamang halakhak. Nanginig si Maria sa takot at agad na hinila si Ana papasok sa bahay. Sinabi niya kay Pedro ang nangyari at nagdesisyon silang magtago sa loob ng bahay. Sa labas, narinig nila ang mga sigawan ng mga tao. Maraming bata ang nawawala at ang mga bagong bisita ay nagiging aswang. Lumabas si Pedro dala ang kanyang itak upang protektahan ang kanyang pamilya. "Nandito na sila, protektahan natin ang ating baryo," sigaw ni Pedro sa mga kalalakihan ng baryo. Nagkaroon ng matinding laban sa pagitan ng mga taga-baryo at ng mga aswang. Ang mga tao ay nagtipon-tipon at nagdasal, humihingi ng tulong sa Diyos upang maprotektahan sila mula sa mga halimaw. Sa tulong ng kanilang pananampalataya at tapang, nagtagumpay sila laban sa mga aswang. Isa sa mga matatanda sa baryo, si Lola Feliza, ay nagbigay ng payo sa mga tao kung paano tuluyang mapalayas ang mga aswang. "Kailangan natin ng mga halaman tulad ng bawang at asin. Ipagdasal natin na sana'y hindi na sila makabalik dito," sabi ni Lola Felisa. Sa tulong ng mga halamang gamot at kanilang dasal, tuluyang napalayas ang mga aswang mula sa baryo ng Kanlurang Baybayin. Simula noon, naging mas maingat ang mga tao tuwing piyesta. Hindi na sila tumatanggap ng mga hindi kilalang bisita at laging nagdadasal tuwing gabi. Si Pedro, Maria at Ana ay nagpatuloy sa kanilang simpleng pamumuhay ngunit mas naging maingat na. Si Ana, bagamat natakot sa kanyang karanasan, ay lumaking matapang at laging handang protektahan ang kanyang pamilya. Simula noon, ang baryo ng Kanlurang Baybayin ay naging simbolo ng tapang at pagkakaisa. Ang kanilang karanasan ay nagsilbing aral sa iba pang baryo na magtulungan at mag-ingat laban sa mga panganib na dulot ng mga aswang. Sa tatlong kwento, bawat baryo ay nagpakita ng kanilang tapang at pagkakaisa laban sa mga aswang. Ang mga karanasang ito ay nagsilbing paalala na sa kabila ng mga panganib, ang pananampalataya at pagtutulungan ang magiging susi upang maprotektahan ang kanilang mga pamilya, komunidad. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para sa mas marami pang kwento at misteryo. At kung kayo'y may sarili ring kakaibang karanasan, maaari niyo itong ipadala sa aming email para maibahagi namin dito sa DilimChronicles. Hanggang sa muli, mga kadilim.